Narito na ang sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa Manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw po uli. Ako po ulit si Attorney General Du. Yun pa rin po ang suot ko. Pang-apat na po. <laughs> Pang-apat na reklamo na po ito ngayong araw, no? Eli?
Magandang araw mga boss, mga kamanggagawa. Si Eli San Fernando po ito ng KamanggagawaPartylist. Meron tayong panibagong sumbong.
Pang-apat na ngayong araw.
Pang-apat na to. Panoorin muna natin yung video.
Magandang tanghali po sa inyo. Ako po si Ryan Valencia. Isa po akong empleyado sa isang spa dito sa Quezon City. Pangalan ng WENSHA Spa. Ako nandito sa tanggapan ng Batas ng Manggagawa upang idulog ang aking reklamo laban sa aking employer na kung saan na hindi nagbabayad ng tamang benepisyo katulad ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Sampu ng aking mga kasamahan, halos lahat sila yung mga pareho ng katulad ng dinadanas ko na hindi nakakaranas ng mga pagbabayad o paghulog ng aming kumpanya. Sa tatlong branch ng WENSHA Spa, karamihan po sa amin ng mga empleyado yung mga walang hulog po. Nandyan yung mga nagkasakit, namatayan ng anak, nagkasakit ang asawa, pero walang nakuha na kahit na anumang claims sa mga benepisyong dapat na para sa aming mga empleyado. Nandito po ako ngayon sa kay Atty. Eli na humihingi ng tulong laban sa aming kumpanya na sana kami matulungan at mabigyan katarungan ng aming paglapit sa inyo. Salamat po.
<laughs> Po ang nagsumbong sa atin, no? Alam mo, sa sobrang dami kasi na nagreklamo sa atin, kailangan sa isang araw marami talaga tayong, ano, eh, wala naman tayong perang pangpalit ng wardrobe.
Oo. Kaya nga.
<laughs> Mahirap pangpalit ng wardrobe.
<laughs>
So, hindi na natin ano yun yan.
Ang mahal ng sabon eh. Pang <laughs>
Mahal. Oh, kasi malamang ito, i-air pa to, mga after 1 month pa siguro to. <laughs> Eh, isa lang rin kasi nag-e-edit sa atin eh. So, yun, ito, nandito sa atin si Sir Ryan, no?
Oo. Oo.
Sir Ryan, pakilala ko muna sa camera.
Magandang tanghali po sa mga tagapanood at nandito po ako sa Kamanggagawa. Ako po si Ryan Valencia po, isang empleyado ng WENSHA Spa na humihingi ng tulong para mabigyan ng katarungan ang aming mga reklamo.
Oo.
Oh, Wensha, ang dalas ko dati dyan.
<laughs>
Mga 10 years ago.
So, okay ka pala dun eh.
So, okay, kasi may ano yan eh, di ba?
<laughs>
May parang hot pot, hot pot kayo.
Okay.
Opo.
Tapos may, tawag doon, yung mainit, yung sauna, may
Jacuzzi. Jacuzzi,
So
jacuzzi, di ba?
steam bath.
habang pagkatas mo magpamasahe, ganun ba?
Pwede bago, bago at saka pagkatapos. Yun ang ginagawa namin dyan para sulit eh.
Di pa ako nakapasok dyan, wala akong pang ano.
Parang 12 hours kasi, di ba?
<laughs>
Oh, bale 6 hours lang na po ngayon.
Ah, 6 hours na lang ngayon. Dati 12 hours eh.
Oo nga po.
Pwede kang 12 hours. So, ginagawa namin nun, So, pagpasok, kakain, matutulog, papamasahe, tapos kain ulit <laughs> bago umalis.
Kain. Sarap pala dyan.
Pero ngayon, hindi masarap ang buhay ng mga manggagawa.
Ay, parang hindi mas...
Yun ang problema.
Ayan. Sige, Sir Ryan, pwede mo bang ano? Pwede mo ba ikwento sa amin ano yung sitwasyon dyan sa WENSHA?
Opo, bali ako po ay 5 taon na nagtatrabaho sa WENSHA bilang isang valet driver.
Anong trabaho mo doon?
Valid.
Ngayon, may pagkakataon kasi sa buhay na kailangan natin mag-claim sa SSS, yung halimbawa ay maglo-loan. Na-discover ko po nung time na yun na wala po palang hulog ang aming SSS,
Ka!
Nako, putang ina.
<laughs>
aming Pag-ibig at PhilHealth.
Ah, yung tatlo.
Opo.
Government mandated benefits.
Lahat po yung tatlo na yan, from the start, wala pong hulog. Although, kinakaltasan nila ako sa payslip ng kada sweldo, may kaltas po, 750, 750 kada sweldo.
Nako, putang ina.
Etong dumating na pagkakataon na kailangan ko ang tulong ng gobyerno, ng SS nga,
Sa kinontribute mo naman, dapat.
wala akong nakuha. Doon ko napag-alaman wala palang hulog ang aming SSS, which is, tinanong ko ang lahat ng aking mga kasamahan, eh, ganun din doon po pala sa kanila.
Ayop na yan. So, lahat ng branch. Saan branch ka nagtatrabaho?
Ako po sa WENSHA SPA Timog branch po.
Tapos, ilang branch siya? Tatlo ba? Apat?
Tatlong branch po ang WENSHA, isa po sa Pasay, isa po sa Banawe.
Tatlo. So, lahat kayong manggagawa, mga ilang kayo ba lahat?
Mga siguro, sabihin na natin po, maabot po rin ng mga 100 katao po.
Oh, 100 ang hindi binabayaran ng WENSHA.
Lahat kayo walang SSS PhilHealth Pag-ibig na hinuhulog.
Oh, tagin.
Wala pong ganong pangyayari kahit na, kaya nga malakas ang loob namin kahit kami mga empleyado eh, kung murahin din namin sila.
Oo.
Hindi sila makapalag kasi walang ano eh.
Eh, dapat naman talaga murahin yun eh.
Kaso ngayon nga lang, pagkakataon na to, dahil nalaman nila na nagrereklamo ko sa mga ahensya, eh isa na po ako sa pinag-iinitan.
Eh, gago pala yung WENSHA na yan eh, no?
Oo.
Sila nang di naguhulog. Actually, pag nanakaw yan eh, no?
Sila po ay may galit.
Pag nanakaw, malinaw yan.
Oo, sila. Ay, kayo mga <laughs> taga-Wensha, yung may-ari niyang WENSHA.
Ang pangalan? Anong pangalan may-ari?
Ano pangalan may-ari?
Actually, Chinese po siya.
Oo.
Pero yung mga nakapalibot sa kanya, eh, mga Pilipino. Ang pangalan ng Chinese, eh, Ami, sa kilalang Apo.
Oo. Ami. Oo. Okay, Ami, ng WENSHA. Ikaw na nga tong nagnanakaw sa mga manggagawa mo. Ikaw pa may lakas ng loob na balikan yung mga manggagawa kung di ka ba gago. Diba? Pag nanakaw, meron ba tong, ano ba to, attorney? Criminal to eh, no?
Oo, alam mo, sa Ryan, no?
Yes, sir.
Sa SSS, PhilHealth at saka Pag-ibig Law, ang pagkaltas ng mga mandatory benefits niya sa manggagawa tapos hindi hinulog ng employer, criminal case.
Opo.
Ayun.
Ano ibig sabihin nun? Pwedeng makulong si Ami.
Oo, Ami.
O, at saka yung kanyang HR, kung sino man yung general manager niya.
Oo.
Actually, ang pumapapel sa pangalan ng may-ari, eh, yung mga Pilipinong mga signatory niya.
Anong pangalan niyan?
Yung isa, si Miss Geraldine Yamson.
Shout out natin.
Oh, yun. Shout out sa'yo.
Lot Macapagal, which is yun yung mga taga-accounting na sila nagkakaltas, nagbabawas sa sweldo namin.
Oh, shout out sa'yo, Lot.
At isang nagngangalang Ivan Jerome Buenaventura na HR, dati namin HR, eh ngayon eh wala na. Lumipat siya sa ibang kumpanya pero nandun pa rin, nagsisilbi pa rin sa WENSHA.
Mga...
Alam mo ba, kayo mga employer, mga gagong employer na hindi naghuhulog ng mandatory benefits, batas yan. Hahabulin namin kayo. Yan ay criminal case. Ang dami ng employer na nakulong dyan at saka mga general manager na nakulong dyan. Hinuli dahil kinuha ang pera ng manggagawa, hindi hinulog sa tama. Walang ibang tawag dyan kundi pagnanakaw.
Tama.
Tapos kapag ka empleyado nagnakaw ng kahit kakarapot lang isang pirasong candy, tatanggalin nyo sa trabaho. Eh ba yung mga gago pala talaga kayo?
Oo nga eh. Dapat isa rin sa tignan to ng ano eh, ng Kongreso eh. Malas nyo lang, inanalong ka manggagawa <laughs> party list.
Ayun lang.
Isa yan sa titignan natin. Actually, di ba dapat dole tinitignan to?
Dapat actually, dapat may inspection eh.
Ay na. Ayun.
Dapat nag-i-inspection ang dole.
Oy, mga taga Department of Labor and Employment. Teka, talaga to si Benny Laguesma eh. Ano na, suki na to eh. Punching bag na to eh. Hindi nyo ginagawa yung trabaho ninyo. Tignan nyo na lang oh, mga taga WENSHA. Ano ba naman kayo?
Eh malamang marami dyan nagpapamasahe pa sa WENSHA eh.
Ay baka, pagkatapos ng ano, baka hindi pa tapos ang office hours, nandun na sa ano eh. <laughs> Nandun na sa WENSHA eh.
Hindi man lang kinakumusta yung mga manggagawa.
Kaya nga. Ayan, titignan natin yan. Isa sa i-review yan ng Kamanggagawa Party List. Antayin nyo. Makaupo talaga ang Kamanggagawa Party List. Nakalinya na yung mga iimbestigahan natin dyan sa loob ng Kongreso.
Napakadami niyan na hindi binabayaran ng SSS PhilHealth.
Kaya nga.
Hindi lang WENSHA yan. Ang dami niyan, pare.
Oo. Pero mo sa panahon na kailangan ninyo, no? Boss Ryan?
Wala akong nakuha talaga.
So di pag may nabuntis doon, di ba pa maternity benefits, gano'n.
Kung hindi pa ako nag-ingat.
Wala.
Pag nagkasakit.
Katulad nito nakaraan lang po na mga pag-Pebrero, nanganak ang asawa, ano, walang nakuha sa SS kasi wala nga daw pong
Oo.
Naku, putang inang yan.
hulog. Ngayon lumapit sa HR, pumayag, asong binigyan lang ng 5,000, assistance lang daw po.
Pag may... Oh, kita mo?
Pero ang masaklap no, pautang pa sa kanya.
Oh.
Pukin ang inang yan.
<laughs> Sagad-saga rin ang pagkademonyo <laughs> nito ano na to eh. WENSHA na to eh, no? Pautang pa.
Pautang pa, para lang magkaroon. At kaya pag nakakausap po ng aking kasamahan, biruin mo, pera mo na, nagkaroon ka pa ng utang.
Kaya nga.
May nadisgrasya, walang
Nakakapanginig ng laman ng puta.
Oo.
nakuha din. Namatayan ng anak, walang nakuha kasi walang ang hulog.
Wala. Pag na-ospital, kahit ano ba naman yung kaunting mabawas lang sa PhilHealth, wala rin.
Wala rin. Yung masaklap po kasi sa WENSHA, pag may nagrereklamo, doon lang sila nagbabayad. Katulad ko po, nagreklamo ako, pero napansin ko ang aking biglang nagkaroon ng hulog. Pero hindi nila alam doon sa process.
<laughs>
Sa'yo lang ang hinulugan.
Opo, pero hindi pa kompleto po yun kasi ang sabi nila, mag-intay lang daw po.
Pero hindi pa buo. <laughs> Maghintay magkasakit o mamatay. Malamang yun ang ano.
Ayun na nga po ang Na ano ko hanggang kailan. Ang sa akin naman po kasi nilalaban ko, hindi lang po para sa sarili ko.
Gago.
Tama.
Nakahanda ako mangyari dun sa mga ginawa ko nito. Pero yung para sa mga
Kasi sigurado pag-iinitan ka niyan.
Mm.
kasamahan ko, 10 na mga kasamahan ko, naaawa ko sa kanila yung mga walang-wala.
Mm. Mm. Mm.
Na mga matatanda na dun na ang tagal na sa serbisyo, wala din silang makuha.
Mm.
Handa kang pag-initan. Palamang, pag umere itong episode na to, pag-iinitan ka, Ryan.
Subukan lang ho nila, kakampi ko po kayo, nasa likod naman po ninyo.
Tama kayo.
Ah. Di lang nasa magkakasama tayo.
Siguro naman
Hindi, oo.
ho eh, dahil sa ganito matatakot or mabulaga man lang sila.
Oo.
Eh, subukan, kayo, WENSHA, Ami, kung sino man kayong HR ng WENSHA ngayon, subukan yung tanggalin si Ryan.
Mm.
Gagawin kitang hobby.
<laughs>
Maniwala ka sa akin, gagawin ka naming hobby.
Oo.
Subukan yung tanggalin. Itama ninyo ang SSS PhilHealth Pag-ibig na mga manggagawa nyo, kakampi nyo kami, kaibigan nyo kami.
Oo. Tama.
Itama ninyo sa batas ang ginagawa nyo.
Oo.
Pero pagka meron kayo inagrabyado na manggagawa, gagawin kitang hobby talaga.
At
Kalaban.
Maniwala ka.
the same time, habol ko na rin sir, yung sweldo namin ng WENSHA, eh partial ho lagi.
Mm. Ano meron?
Hindi buo binibigay, pero minimum naman.
<laughs>
Minimum, oo, pero partial ang nangyayari.
Paano partial?
Hatiin mo na, halimbawa, 8,000, dahil sinasabi nila walang kita ang WENSHA.
Oh.
Yung 8,000 mo, bibigyan ka muna nila ng kahit 2,000, 3,000.
Ah.
Ha?
Sa isang araw na lang yung kakulangan.
Eh, patong-patong pala na paglabag tong ginagawa nitong WENSHA na to, no?
Kaya yung mga empleyado kako, yung mga empleyado umaasa na may mga bayarin,
Ah.
Oo, bitin ka doon.
nauudlot. Sila rin ang nauudlot.
Ah.
Di ka naman pwedeng magsabi mo sa Meralco, tsaka ka na muna magbayad o sa Maynila, di ba?
Oo. Pwede bang installment lang din, gaya ng sahod namin?
Opo.
Hindi naman pwede ganun eh.
Kaya nga, yung mga ibang empleyado dyan, bagkus, sana lumabas yung mga kasama ko, huwag matakot, samahan nila ako sa ganito, nang at least lumakas yung puwersa natin.
Mm. Mm. Mm.
Sa mga taga-Wensha, samahan niyo si Ryan. Huwag kayo matakot.
Mm.
Pwede tayo sabay-sabay mag-file ng case sa SSS PhilHealth Pag-ibig dyan.
Mm.
Tulungan ko kayo. Tutulungan kayo ni Ellie. Wala kayong babayaran.
Mm.
Wala, libreng abogado sa lahat. Nakakagigil talaga yan eh. Yung mga ganyan eh.
Mm.
Talagang grabing panlalamang yan ng manggagawa.
Mm.
Nasa likod nyo kami, mag-file tayo ng kaso at para turuan natin yung leksyon niya may-ari ng WENSHA na yan na huwag mag-agrabyado ng manggagawa.
Mm. Tama. Kaya samahan natin mga kamanggagawa natin dyan sa WENSHA. Huwag niyong hayaan habang buhay kayo na tinatarantado niyang management ng WENSHA. May laban tayo mga boss. Pero maiaabante lang natin yan kapag kayo rin mismo ay tumindig sa inyong mga karapatan. Nandito naman ang Batas Manggagawa, Kamanggagawa Party List, at buong sumbungan ng Kamanggagawa. Di kayo nag-iisa sa laban ninyo. Ang laban ng isa, laban ng lahat.
Tama.
So, yun ang ano, yun ang panghawakan natin.
Baka may final messages ka sa may-ari ng WENSHA, Ryan?
At sa mga kamanggagawa natin.
Sa mga kasamahan mo?
Sa WENSHA SPA, sa may-ari, sana naman po, sa inyo wala kaming problema dahil mabait kayo. Although yung mga nagpapatakbo ng kumpanya nyo, eh yun yung mga salot na nakapalibot sa inyo. Hinihiling lang po namin, kami mga manggagawa na empleyado ng WENSHA, eh bigyan nyo naman po ng halaga yung mga pinagtatrabaho namin.
Mm.
Ihulog nyo po para sa amin, ibigay nyo po mga benepisyo na hinahabol ng mga empleyado. Bagkus doon, wala ho tayo pag-uusapan dahil maganda naman po ang samahan ng empleyado at ng WENSHA.
Mm.
Pero sa ngayon, eh, hinihiling po namin na ibigay nyo po yung para sa amin.
Mm.
Batas naman yan.
Tama.
Salamat po.
Yung sa mga kasamahan mo sa trabaho, baka may gusto ka sabihin?
Ay, para sa mga kasamahan ko sa WENSHA, nandito ako. Alam ko yung mga dating nasa harap, nasa likod, at nasa tabi ko, eh, kakampi ko. Ngayon ay biglang nawala. Eh, hinihiling ko sana maging tulay to. Na magbumalik kayo, patulan natin yung kung ano yung dapat natin gawin sa WENSHA para makamit ninyo yung katarungan na para sa inyo.
Mm. Mm.
Huwag kayong matakot.
Mm. Tama.
Alam mo, Eli, ano eh, simpleng-simple lang naman ang ano namin, Ryan, dito sa prinsipyo namin. No?
Mm.
Sumunod sa batas ang mga negosyo, hindi nyo kami makikita.
Mm.
Batas lang, sundin nyo lang ang batas. Kasama pa rin, ang daming, ewan ko ba, ang yayaman na nila, gusto pa nilang lalong yumaman.
Kaya nga eh. <laughs> Tas sila pagalit pag nasisita.
Oo.
<laughs>
Ano ba naman yan? So, tututukan natin itong
Yun.
Salamat.
problema ni Ryan at sa WENSHA.
Salamat.
Pag yung may mga ibang mga kasamahan mo, kung gusto mo, pupuntahin dito para makilala kami, para mas lumakas ang loob.
I-assist namin kayo. Mm. Mm.
Alam nyo, lagi kong sinasabi dito sa ating sumbungan ng kamanggagawa, ang karapatan at interes ng manggagawa, hindi po yan hinihiling.
Mm. Mm.
Kahit mag-isa-isa kayong magluluhod sa harap ng may-ari ng kumpanya, hindi kayo papansinin yan. Yan po ay dapat inilalaban.
Tama.
Napakahirap po kasing ilaban ng mga tao na ayaw ilaban yung kanilang sarili.
Tama.
Diba? Kahit mahirap naman na laban kami ng laban, yung mga nilalaban namin eh ayaw pala.
Okay. <laughs>
Diba? So kaya dapat magkusa tayo. Dapat yan manggaling sa atin mismo. At kapag ka kayo ay lumaban, asahan po ninyo ang Batas Manggagawa at Kamanggagawa Party List. Hindi lang sa likod nyo, hindi lang sa tabi nyo, nasa harapan nyo pa.
Yun. Tama.
Okay, Eli?
Para sa mga kamanggagawa, mga boss, na may kaparehas na problema sa benepisyo, di hinuhulugan, bungi-bungi yung paghuhulog, bukas po ang linya ng sumbungan ng kamanggagawa. Kumontak lang po kayo sa amin at meron pong sasagot. Maraming salamat mga boss.
Sige po, ako po ulit, si Attorney General Du ng Batas Manggagawa.
At ako si Eli San Fernando ng Kamanggagawa Party List.
At ito po ang sumbungan ng Kamanggagawa.
Narito na ang sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!